Magandang araw po sa inyo lahat mga kabayan. May magandang balita nga po sa ating mga O F W ang O W A, lalong-lalo na sa mga uuwi ng Pilipinas at madalas po ay nabubudol ng mga taxi driver dahil po sa mahal na pamasahe na sinisingil sa kanila kapag pupunta sila sa kanilang mga destinasyon or pauwi ng kanilang mga bahay. Ang serbisyo po na to na inilunsad ng O W A, matagal na nga po at na-introduce na rin po natin sa ating mga vlog. Ito nga po ang U B E Express. Ang U B E Express po ay magkakaroon ng fifty percent discount sa lahat po ng uuwing O F W na mag-a-avail ng kanilang U B Bus. At para po sa karagdagang detalye, panoorin po natin ang video na to.
Isa sa mga pangamba ng ating overseas Filipino workers sa tuwing uuwi sila sa Pilipinas ay ang kaligtasan nila pagdating sa paliparan ng bansa, partikular na sa Ninoy Aquino International Airport. Hindi kasi lingid sa kaalaman ng mga kababayan natin sa abroad ang iba't ibang mga issue sa paliparan na naging viral sa social media. Isa na dito ang pagsasamantala sa kanilang mga nasasakyang pampasahero na sobra kumaningil na ang madalas na nabibiktima ay ang mga O F W na umuuwi ng Pilipinas. Kaya naman araw ng Martes, inilunsad ang partnership sa pagitan ng Overseas Workers Welfare Administration o O W A, Lina Group of Companies at U B Express na layuning makatulong sa mga O F W members at makabawas sa kanilang gastusin.
This partnership brings forth a special uh, discount offered on O B Express Premium Airport Bus Service, including the Premium Airport Bus Service and point-to-point bus service for O F Ws traveling from Ninoy Aquino International Airport to their franchise.
Sa ilalim ng pagtutulungan ng O W A at U B Express, maaari makapag-avail ng fifty percent discount ang mga O F W o O W A members sa oras na sila'y sumakay sa mga U B Express bus patungo o di kaya'y paalis ng naia. Dahil sa fifty percent discounted rates, maaari makatipid ng mula twenty-five pesos hanggang one hundred fifty pesos ang isang O W A member sa mga U B Express buses patungo at paalis ng airport. May tatlong paraan upang ma-avail ng special discounted rates, maaari sa pamamagitan ng pagbabayad ng cash, walk-in, beep card, or online payment.
Pag tama po lahat yung prosesong ginawa mo, may lalabas pong ganito sa inyong application. May Q R code. So, hindi mo kailangan i-print. Papakita mo lang yung telepono mo. Pagkatapos, ito ay kikilalanin na nung nasa booth namin.
May mga passenger service agents na ide-deploy ang U B E Express Incorporated sa lahat ng kanilang point-to-point terminals at curbside areas upang tulungan ang mga O F W na maka-avail ng special rate discount. Kailangan lamang ibigay ng mga O F W ang kanilang buong pangalan para sa verifikasyon at discounted na ng fifty percent ang inyong biyahe sa U B E Express Bus.
I encourage our O F Ws to take advantage. Mga O F W, o ayan, nagreklamo kayo, eto na ang solusyon. Napakagandang bus niyan, ha? Napakaganda niyan, tingnan niyo naman. Hindi ka pa sumasakay, sumasaya ka na. Tingnan, premium airport bus service. Yan ang mga gusto nating dinideliver.
At para sa additional information po, ilalagay natin sa description ng link ng video na to ang Facebook page link ng U B E page para po malaman ninyo kung ano po ba yung mga timing na available kapag uuwi po tayo ng Pilipinas at kung sakaling nagpaplano tayo mag-avail nito kanilang U B E Bus Services. At sa lahat po ng hindi pa nakasubscribe sa ating YouTube channel, ini-invite ko po kayo mag-subscribe para lagi po tayong updated sa lahat ng balitang O F W na nilalabas natin dito sa ating channel. Yun lamang po at maraming salamat sa inyong panonood.